Sa gitna ng dilim ng kagubatan, may narinig si Marco na mahinang ungol. Napatingin siya sa paligid at nakita ang isang lumang bahay na para bang abandoned na matagal. Ang hangin ay malamig at may kakaibang amoy ng lupa at nabubulok na dahon. Nang lumapit siya sa bahay, naramdaman niya ang biglaang pag-ikot ng hangin. Biglang may narinig siyang yabag sa itaas ng bubong. Napatingin siya pataas ngunit wala siyang nakita. Ngunit may malamig na hangin sa kanyang leeg. Pumasok siya sa loob ng bahay at ang sahig ay puno ng alikabok at lumang muebles. May narinig siyang bulong na tila tinatawag ang kanyang pangalan. Marco, Marco. Lumapit siya sa isang lumang salamin at nakita ang anino ng isang babae sa likod niya. Lumingon siya ngunit wala naman roon. Tila naglalaro ang kanyang imahinasyon. Biglang bumukas ang isang pinto sa kusina na walang hangin na parang may puwersang supernatural. May naramdaman siyang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Tumakbo siya palabas ng bahay, ngunit nakita niyang may mga matang sumulyap mula sa bintana. Napatingin siya sa paligid at may mga anino na dahan-dahang lumalakad sa dilim. Sa isang lumang punong kahoy, may nakasabit na mga palamuti na tila gawa sa mga buto. Narinig niya ang malalakas na ungol mula sa ilalim ng lupa. May lumabas na isang nilalang na parang tao ngunit walang mukha. Tumakbo siya, ngunit parang sumusunod ang nilalang sa kanya kahit anong bilis ng kanyang lakad. Nakita niya ang isang lumang simbahan na nakatayo sa gitna ng kagubatan. Pumasok siya sa simbahan at naramdaman ang malamig na presensya sa loob. May nakita siyang mga kandila na kusang nagliliyab sa altar. Ang mga dingding ay may mga lumang larawan na tila nakatingin sa kanya. Isang mahina ngunit nakakatakot na tawa ang narinig mula sa likod ng altar. Lumapit siya at nakita ang isang maliit na kahon na may nakasulat na huwag buksan. Hindi niya mapigilan ang kanyang kuryosidad at binuksan ito. Biglang lumabas ang isang ulap ng itim na usok na bumalot sa kanya. Naramdaman niya ang kakaibang pagkirot sa kanyang ulo at parang may bumubulong sa kanyang isip. Nang buksan niya ang mga mata, nasa ibang dimensyon na siya, puno ng dilim at mga matang nagmamasid. May mga halimaw na nakatayo sa malayo, nakatingin sa kanya at hindi kumikibo. Tumakbo siya, ngunit tila walang katapusan ang madilim na lugar. May narinig siyang isang mahinang boses na nagwika, "Hindi ka na makakalabas." Napansin niya ang mga pader na naglalaman ng mga lumang marka ng kamay. Sa isang sulok, may nakita siyang isang bata na umiiyak at nakatingin sa kanya. Lumapit siya sa bata, ngunit bigla itong naglaho sa harap niya. Napansin niya ang isang malaking orasan na tumitigil sa 3:33 ng umaga. Biglang bumukas ang mga pinto at mga anino ang pumasok sa simbahan. Narinig niya ang tunog ng mga yabag na papalapit sa kanya. Isang matandang babae ang lumitaw, nakasuot ng itim na balabal at may nakakatakot na ngiti. "Ikaw ang susunod," bulong ng matanda sa kanya. Tumakbo siya papalayo, ngunit natagpuan ang kanyang sarili pabalik sa parehong simbahan. Ang mga larawan sa dingding ay nagsimulang gumalaw, ang mga mata ay nakatingin sa kanya. Narinig niya ang tunog ng mga kamay na humahaplos sa kanyang likod. Biglang may lumitaw na hagdan na patungo sa itaas ng simbahan na parang walang katapusan. Tumahak siya sa hagdan at naramdaman ang bigat ng bawat hakbang. Sa taas may nakasabit na mga kawit na may kalawang at tila may lumulutang na anino. Isang malakas na sigaw ang dumating mula sa ilalim at napatingin siya pababa. May nakita siyang pintuan na kumikislap sa liwanag ng pulang apoy. Pumunta siya sa pintuan at naramdaman niya ang init na tila sinusunog ang kanyang balat. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang mundo ng apoy at mga halimaw na sumasalubong sa kanya. Tumalikod siya, ngunit ang pintuan ay naglaho at siya ay naiwan sa walang katapusang kadiliman.